Hello. Pot guys kasi bakante naman to. Tsaka alam nyo, ang oregano madali lang pong itanim yan. Kaya hindi problema pag didilig yan kasi nabubuhay yan. Ilang araw lang nabubuhay na yan. Kaya dito ko muna itanim guys. Doon sa kabila nataniman ko na dito. You know, ang dali-dali lang naman itanim. Lalagay mo lang yan ganyan. Tsaka nabubuhay na to. Ilang araw lang. Yan guys ha.
Hiningi ko lang to sa kapitbahay namin. Nakakahiya naman pag hingi lang ako ng hingi, kaya dapat magtanim din ako, di ba? Dapat wise tayo ngayon guys. Hindi puro tayo asa sa hingi sa kapitbahay na may tanim nito. Dapat may sarili din tayong tanim. Ayan guys. Ayan guys, oh. Dalawa na napat ang nalagyan ko. Ito yung ginagawa ko ngayon. Nagtatanim ng mga halamanggamot guys. Kaya ayan. Meron pa marami dyan. Tataniman ko pa yan guys. Oh, dyan. Dyan. Pwede ko pa rin yung lalagyan ng mga ano, ng mga oregano para nadami siya. Madali lang naman tong tumubo. Yan. Nakabili nga ako doon ng ano, isang sakong cocopeat at saka rice hull. Gagamitin ko din yun kasi magtatanim ako ng mga bulaklak. Magtatanim din ako ng pagkain ng rabbit. Yung Madre de Agua. Para makalibre na ako sa pagkain nila. Hindi na ako bibili ng feeds o ano pang ano. Hindi na ako pupunta sa malayo para lang maghahanap ng makakain nila. Ayan guys, oh. Yan, lahat yan. Lalagyan ko ng kalabo o oregano. Ayan guys. Sa mga baguhan nga pala sa YouTube channel ko, please po like, comment, and share. At huwag pong kalimutang kalimbangin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos ko. Maraming salamat po. Ayan.